Hey! Good morning, good morning, good morning Pilipinas! Welcome po sa fourth episode ng ating series na kung saan mag-share tayo ng mga fishing spot dito po sa Cavite. Medyo kakaiba ngayon kasi tayo ay magbo-boat. Boat casting siguro. <laughs> Eto, tapos hindi ko kasama ang aking bangkero po ngayon. Kasama ko ay si Kuya Dongdong. Ah, may injury yung bangkero ko ngayon. Pero may maganda tayong pag-uusapan ngayon at malalaman nyo yan maya-maya. Sana lagi na lang ganyan, ano? Laging kalmado. Tignan nyo naman, kalmang kalma. Sana wag na lumakas ang amihan mamaya. Doon ang Ternate. Dito siguro Naic. Tapos yun ang Caballo ba yun? Caballo, ah, Caballo Islands. Yun ang corridor. So, ibig sabihin, nandito ang Bataan. Galing kami ng Sahud-Ulan, Tanza Cavite. Tinutumbok namin tong lugar na to. Hindi ko alam kung anong part ng Bataan to. Pero yan ang tinutumbok namin. Siguro mga almost ten minutes na kami. Kasi ang naisip ko kanina, kagaya na nangyari sa akin kahapon, ah, biglang nagkasakit yung bangkero ko, hindi ako makalaot. Eh adik na adik na ako, gustong gusto ko na talagang mga well. So gumawa ako ng paraan. Kumausap tayo ng kaibigan na kung may pwede bang sampahan. Tapos dito na pumasok yung mga idea ko na paano kaya yung nararamdaman ng ibang mga ngawil na gustong magbangka, ano, tapos mag-isa lang siya. Kadalasan kasi dito sa Ternate, sa Maragondon, meron mga boat for rent dyan. Problema, kailangan mo ng mga kasama. Kailangan anim kayo. Ang rent is three five, three K, four K, ano, sa Batangas, five K pa. So dito, ang naisip ko na lang, ah, kung gusto mo sumampa, ah, magbibigay ako ng number. Tapos syempre, ah, bayaran mo yung sampa mo. Para isipin mo na lang, parang namalengke ka na lang, ano, bumili ka ng isda. Ah, at least siguro magbigay ka ng three hundred dun sa bangkero mo. Pero ang magiging problema mo, syempre, wala kang ano, ang huli. Ah, sa bangkero lang ang huli. Pero depende naman yan na sa pag-uusapan nyo. So kung anong mahuhuli nyo, eh di bibilhin mo na lang, ano. Para ka nga lang na malengke. So yun naman it to be discussed pa rin at saka babalitaan ko kayo kung matutuloy ang plano. Bibigay ko naman ng number. Syempre depende pa rin yan sa napag-uusapan yung mga bangkero. Text-text na lang kayo. O, kuya, pwede bang, pwede bang five hundred lang bigay ko sa iyo tapos bibilhin ko na lang yung lahat ng huli. Ganun, may mga ganung usapan, no. Parang ako kanina, may ano kasi to, may bubong, eh rod and reel tayo, kaya nakiusap na lang ako na tanggalin muna yung bubong kasi para makapag-cast tayo. Kung magka-cast tayo, eh, pero magbo-bottom lang ata ako ngayon.
So, lahat yan is T B D pa, ha? Pero sana maaprobahan. Bibigay ko ang mga number ng mga kukumbinsi kong magsakay ng mga bangkerong adik na adik na gustong lumaot kahit mag-isa lang, ha? Sa halagang three hundred, makakasakay ka na. Pero yun nga ang usapan, uh, bumili ka na lang. Kung hindi mo naman kailangan bilhin lahat eh, bumili ka ng mga ilang piraso. Ayun nga po, pero syempre mga bangkero yan, alam niyan, magbibigay at magbibigay yan kahit hindi mo bilhin. Basta siguraduhin mo lang na magbayad ka ng pagsampa mo. Tapos, isa pa pala, ang pagsasakay kayo dito, dalhin nyo siguro uh, mali-, maiksing rod lang. Kasi nga, tatama sa, sa Batangan, tatama dito sa Katig, mahihirapan lang din kayo. Yan ang rig natin, uh, B T G rig, Buboy the Great rig. <laughs> So in short, kanina, yung mga pinagsasabi ko kanina, no? In short, sasama ka lang, uy, sasama ka lang dito mga well, para tulungan yung bangkero, ano, <laughs> para tulungan sila mangisda. Okay, para ka lang nasa palengke, kung may huli kayo, edi bilhin nyo, para hindi na pumunta na, pumunta ng bulungan yung bangka nyo. Ang pain pala natin ngayon ay buhay. Buhay na bulating dagat. Dito lang din kinuha itong bulating dagat na to dito sa pangpang namin. Tapos pala, may kaliitan kasi mga bangka dito. Huwag na kayong magdala ng cooler. Wala ka namang ilalagay. <laughs> Ah, kung may cooler ka, dito na lang sa sasakyan mo. Sa parking area pala, walang problema kasi marami tayong kaibigan dito. Ay, di gawin na rin natin negosyo yung parking area, no? Bigay kayo at least fifty. Doon kay Kuya Bert. Malawak doon kay Kuya Bert. Yan pala si Kuya Dongdong. Woohoo! Kasama natin ngayon. Ah, komportable, komportable dito. Shout out nga pala sa aming presidente. Presidente ng Samahan ng Seagate. Samahan ng mga mangingisda ng Seagate Postema. Si Pres Alon Alonso. Tsaka shout out sa pamilya ng Monteron. Isang tawag ko lang kagabi. Wala nang alangan ng alangan. Sabi sa akin, sige, sakay ka. It's already seven five. No? Nasa ano na kami? Pangatlong spot. Iba, iba to si Kuya Dongdong. Pag walang kagat, lipat agad. <laughs> Ganun ang diskarte talaga pagka ito ang hanap buhay mo eh. Hindi ka na pwedeng tumagal doon. Okay, first fish, first fish. Alpas din. Alpas din. Alpas nga rin. <laughs> Sayang, sayang, sayang. <laughs> Na, naka first fish na talaga. Maliit daw, maliit. <laughs> Oy, sekoy, baby sekoy. <laughs> Tayo naglalagay pa lang tayo. Ito maganda-ganda size. Malaban to, malaban. Ba, malaki to. Malaki-laki to.
Ano kaya? Ano kaya? Ano kaya? Ah! <laughs> Malaki nga, oh. Oh, bagaong. Giant bagaong. <laughs> Malakas lumaban eh, na ano lang. Na, na foul hook lang. Oh, <laughs> maganda-ganda, ano? Malaki-laki, oh. Yan, yan, yan. Umila na si Kuya Dongdong. Ah, bakoko na daw, bakoko. Bakoko na nga ba? Hilain mo na kung anong... Ay, bagaong pala. Ah, malaking bagaong. <laughs> Yee! Nagparamdam na sila. Fish on. Bagaong ulit to, bagaong. Makulit eh. Bagaong ulit. Yeah. Yeah. Ah, ang gaganda ng size ng bagaong. <laughs> Ang lalapad. Up, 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 up. Huwag kang papasok dyan. Ang lalaki ng bagaong. Hmm. Huwag kang problema niyan eh. Pagkuha. Yeah. Hanggat hindi mo nagigrip ng maayos, huwag mo bibitawan. Yee! Ganda ng size oh. Fish on, fish on. Bagaong ulit. <laughs> Bagaong ulit tong gantong laban eh. Oh, di ba? Ah, maliit-liit siya ngayon. Dali, dali. Ah, bakoko na daw talaga. <laughs> Dahan-dahan eh. Pag dahan-dahan, malaki yan eh. Ah, bagaong pa rin. <laughs> Ito nga palang naisip natin na to, no? Tong episode four natin, ano. Ah, para lang pala tayong nasa pay pond. Kasi di ba sabi ko kanina. Ah, siyempre, bibilhin mo yung nahuli nyo. Walang pinagkaiba sa pay pond. Mag-entrance ka. Bali yung entrance siguro, yun na yung pagsama mo sa pagsampa sa bangka. Pero kagandahan naman ito, sinisigurado ko sa inyo, no? Pag kayo naka-jackpot ng bangkero mo, pagbabayaran ka pa, no? Bibigyan ka na lang ng isda nun eh, no? Tapos, ano pa ba? Kagandahan din dito, di pares ng pay pond, ang mahuhuli mo lang dyan, mga targeted, talagang yung mga binubuhay lang nila ng mga isda. Eh dito, hindi mo variety of species talagang madadali mo dito, kagaya ng ano, buwan-buwan, bagaong, ah, yung maliliit na talakitok, ah, muhara, malaway, sekoy, yun, paboritong sekoy. Meron ding ano, minsan nakakachamba rin ng lapo dito pero bihirang-bihira. Tsaka, ano pa ba?
Paborito namin bidbid. Yun ang pinakamasarap na kalaro dito, yung bidbid. Tapos uh, yung malalaking ano, ngipin, torsilyo. Pag lumaki, ano, barakuda. Ang daming mahuhuli dito, pinaka-jackpot mo na talaga lahat sa lahat. Ano, uh, tanige. Pero yun, ginagamit lang, nahuhuli lang naman yung mga yon pagkaskas, tsaka pag nagto-trolling, yung gamit eh, rapala na lure. Yan, nagpahinga yung mga isda saglit. Mamaya susubok din tayong mga skasa. Ma, parang magka-casting tayo na may kasamang ano, sabiki. Ang oras ay ten thirty eksakto. Ah, posibleng last spot na namin to ni Kuya kasi mga gantong oras talaga to, lumuluwas na to sila papuntang Pandawan, papuntang Bulungan. So, kung ano, kung maganda ang kagat, pag ano, pag maganda ang kagat ha. <coughs> Pero hindi na sila inaabot din ng tanghali. So yun, kung uubra tong plano natin, ah, ipa-flash ko ang mga pangalan ng mga bangkero na pumapayag. Ano, yung mga number nila tsaka pangalan nila nandiyan na po sa screen nyo. Tsaka, o nga pala, ang pain namin ay bulate. Kung o-order po kayo ng bulate, pwede nyo rin po silang kontakin kung o-order kayo ng bulate dito sa, sa Sahud-Ulan. Magkano ang ligo ng bulate ngayon dyan, kuya?
one twenty.
one twenty. Oh, gagaw-, gawin nyo ng one fifty, ha? Yan, para may tulong kayo sa kanila. Tinabihan namin sila, kuya. <laughs> Ayan. Yun, may dalawang bangka dito. Baka sakaling may nahigit dito eh. Kaya nilapitan namin eh. Kulay brown. Anong bangka kaya yan? Taga saan kaya yung mga bangkang yan? Nice, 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 nice. Maliit. Kesa wala.
Walang galaw. Nako.
Aba, ano ba yan? Ano tawag yan? Pitik.
Bitik.
<laughs> Oh, <laughs> ngayon lang ako nakakita na nasabitan ng pitik. <laughs> Lakas pa naman niya mamitik talaga. Uh, pitik. Ay, oo, yan na. Napitikan na talaga. Ah, putragis na yun. Ganun pala yun. Yun, nakadali na naman si Kuya Dongdong. Yun, may kumakagat-kagat din sa akin. Nakadali na naman. Ano kaya yan? Ano kaya yan? <clears throat> Alakaak. <laughs> Nadala tayo, may alakaak dito ah. Fish on. Fish on. Bako ko muna. Bako ko muna. Bako ko muna. Ibako ko muna. Ah, maganda laban ito. Malaki-laki to. Malaki-laki to. Huwag kang bibitaw, pare. Huwag kang bibitaw, pare. Ah, ha? Bako ko nga. Bako ko nga. Problema, paano ko iaangat dito? Oop.
Yes! Nakabakoko. <laughs> Hindi tayo nasira sa bakoko. Eh, kakahiling ko lang ng bakoko. Eh, nagkabakoko nga. Woohoo! Yes! Yan yung sabi ko. Good size. Good size bakoko, guys. Hihi! Sa bangka lang yan ni Kuya Dongdong. Woohoo! Uwi na! Uwi na! Oh, sila Kuya Bern. Duma Ayun, grabe. Ano yun, lapo? Lapo, tsaka ano pangalan ng isdang yan? Napakalapad.
Maya-maya, dagat.
Maya-maya. <laughs> Dumayo sila kay Bern. Doon na daw sa napakalayo na.
Ito pa, red grouper, oh.
<laughs> Patingin ako. Ah, may grouper ka pang isa.
Oh.
Ay, maliit lang. Pero ang ganda oh. Mamahalin yan.
Mahal ito.
Hihi! Sasama ako sa inyo ma sa susunod. Kaya lang, kailangan ko magpaalam kay Kap. Ang tagal pala.
Ito pinakamahal. Oh.
Patingin, patingin.
Ito mahal.
Ayan, oh. Pinagbigyan ako ni Kuya Dongdong. Nag-jigging! Pati nag-trolling pa uwi. Nag-trolling pa ako pa uwi. Kaya lang, talagang hindi sinuwerte. Sabi nga ni Kuya Dong, pag hindi talaga kakagat ang tanigi, hindi talaga kakagat kahit anong ikot pa ng, ng rapala ang gawin natin. Ang buhay ng mangingisda talaga. Minsan meron, minsan wala. <laughs> Minsan jackpot, minsan talo. Pinuntahan namin yung dalawa. Kala namin kinakainan. Hindi rin pala kinakainan. Di pangatlo na kami hindi kinakainan. Tapos nagpuntahan ng lahat. Ang dami namin doon. Lahat kami hindi kinakainan. <laughs> Eh, kagaya ng pinangako ko, no? Magbabayad tayo sa bangka, tapos binili rin natin yung isda. Ito po, Kuya Dong. Kuya Dong Dong. Woo! Ang bait ng bangkero natin. <laughs> Yeah, yeah, sabi niya. Ayan na.
Salamat ano, salamat.
Bibigay ko, ibibigay ko ang number ni Kuya Edito. Tsaka ni Kuya Dongdong. Bahala na kayo kumausap, kumausap sa kanila. Tapos kung gusto nyo rin mag, magpakuha ng bulate, ano, magkano? two hundred ba? two hundred lata. <laughs> Kanina one fifty lang, eh, no? <laughs> Hindi, basta the day before, kailangan maka-order na kayo para mahukayan kayo ng bata. Pero depende rin yan sa hubas ba tawag doon?
Oh, sa ibas.
Sa hibas. Depende rin sa hibas kung makakakuha yung mga bata. So hanggang dito na lang tayo. Salamat, salamat. Huwag kalimutan mag-heart at mag-follow sa page.